Pwede magsindi. Nandiyan na ba?
Hoy, ano ba yan? Mga kapitbahay! May binubugbog dito! Hoy! Ano ba yan? Teka, huwag na tayo makialam! Naku, baka madamay pa tayo! Halika na!
Kala ko sarili mo tinatawag mo eh.
Alam mo, di ko alam kung matigas ka o nagtitigas-tigasan ka lang eh. Pero pakinggan mo to sasabihin ko. Dahil importante ang laway ko. Ayoko sinasayang sa paulit-ulit na salita. Tanggalin mo si Lisa sa utak mo.
Ano yan? Pakiusap o utos?
Ano sa palagay mo?
Palagay ko pakiusap. Dahil sa buong buhay ko, wala pa nag-uutos sa akin.
Ganon. Ngayon, meron na! Sandali! Ito!
Ano sahod? Ikaw wala hingi pirmi pera. Pirmi pera, ikaw hingi sa akin. Sabi ko sa'yo, ikaw trabaho muna bago ikaw hingi pera. At hindi, ano ba ikaw? Black siya!
Ano?
Kaya kayo mga Pilipino, wala kayo asenso. Wala kayo mga tamad, mga batuan.
Hi, Pogi. Hinatid mo ang syota mo?
Ah, hindi.
Para ay pera hingi yan. Kaya, kami mga Intsik, palibasa kami masisipag, marami kami pera. Pag marami na kami pera, kayo mga Pilipino, gawa inggit. Galit kayo.
Oh, ang cute naman ng hair mo. Alam mo, bagay na bagay sa'yo. Lalo kang nagiging macho.
Mr. Ching, ang hinihingi lang po namin ay ang sahod ng mga tao, hindi ang laitin nyo kami mga Pilipino.
Wala kang syota?
Wala.
Ako rin, wala. Wala akong boyfriend. Gusto mo, hatid mo ako eh.
Ako ang boss, kaya kayo wala kayo panalo.
Jari ho, jari ho, bili ho kayo ng jari, maganda ho balita.
Wala kayo alam. Kaya ikaw, huwag ka ng laban, huwag ka ng salita.
Sige na ho, bumili na kayo jari, mama. Jari ho, maganda ho balita, mama.
Hindi ako bili.
Sige na ho.
Ngayon, ikaw pakinig sa akin, ha?
Jari ho, maganda ho balita dito.
Huwag kayo hingi pera.
Mama, jari ho.
Trabaho muna bago sabi sa iyo, hindi ako bili.
Mama, jari ho.
Ano ba? Trabaho muna bago ikaw.
Ayaw mo! Dali, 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 Ethan!
Mga kasama! Hinimo ko kayo rito sapagkat oras na para tayong lahat ay magalsa laban sa galit at mapangaping si Don Damian de Lara. Makikiisa ba kayo kay Samuel? Sumagot kayo! Ikaw, kaibigan, namatayan ka ng anak ng dahil sa kalupitan ni Don Damian. Kasama ka ba?
Nasa likuran mo kami, Samuel!
Ako rin po!
Ako rin!
Ako man, Samuel!
Samuel! Samuel! Ang mga aso ni Don Damian! Sama! Saan kayo pupunta? Di ba sinabi ninyo hindi natin iiwan si Samuel? Mga kasama! Bakit kayo umaalis? Halika kayo, mga kasama! Ipakita natin sa kanila hindi nag-iisa si Samuel!
Hindi ako natatakot sa inyo!
Samuel Vergara, narito kami upang ibigay ang mensahe ni Don Damian.
Mga bandidong musabos! Hindi ako natatakot sa inyo! O sige, putok mo! Putok mo!
Harap kay Don Damian.
Tandaan nyo, 10 beses man ninyo akong ibuwan sa hukay, aahon ako! Hindi ko patatahimikin si Don Damian. Dugong buhay akong uusig sa kanya! At sa inyong mga kampo niya! Hanggang impyerno!